Ayan na, uh, mayroon tayo na isakay dito si Kuya Henry. Si Kuya Henry guys. Kalalaya niya lang ngayon dahil napakalaking swerte niya ngayon taon na to. Na two thousand twenty-five. Petsa October twenty-six nakalaya siya mga guys. Kaya natsambahan niya ako, ako ang nasakyan niya doon sa pila sa Alabang. Ayan guys, si Kuya Henry. Ayun oh. forty-four niyang binuno yung kuwan niya, sentensya. Binata pa siya. Nakulong siya mga guys, eh, twenty-one pa lang siya. Ako na, ayan. Nakakalungkot at nakakaiyak din ang
Da, marami ako nakita magaganda
yun. Dito sa labas.
sa labas.
Sa pangkain. Para makabawi naman si Kuya Henry. Malaya ka na Kuya Henry ha. Talagang maga, magbago ka na doon ha. Malay mo magkita pa tayo ulit. Ha? forty-four, forty-four years niyang binuo yun sa kanyang sentensya. Ayan. Malaking pasasalamat. Nandiyan na si Kuya Henry sa San Antonio Nueva Ecija. Ayan. Ba kuhan mo yung page ko Kuya Henry ha, sa mga kamag-anak mo doon. Salamat ka. Mag-uwi si Kuya Henry dahil eh, sa kanyang paglaya ay pasasalamat niya. Ayan. forty-four guys na taon niyang binuno sa binu, oh, binuno oh. Kumbaga tinapos niya yung sentensya ng forty-four years. Ayan, ayan. Ayan. Binigyan natin ng coins na mag-wish siya sa kanyang mga mangyari sa buhay niya. At pasasalamat talaga number one. Ayan. Binigyan pa siya ng pagkakataon.
Ayan.